Hi guys! Welcome back to my channel, Dak Lifestyle again. Ayan guys. Ang aking ipapakita sa inyo ngayon ay ang aking pagluluto ng garoupa fish head. Yung ulo ng isdang garoupa. Karpa sa atin. Yung malalaking isda at common itong isda dito sa Hong Kong, guys. Yan ang pinaka-common na fish dito. Yung garoupa fish, yung karpang pinakamalaking ganyan kalaki yan. Pero hinihiwa-hiwa yan ng maliliit, guys. Kung magkano lang ang iyong bilhin, yun lang. Yun ang dapat. Kaya ang ating luluto ngayon is head. <laughs> Ulo. Hindi ulo ko ha. Ulo ng isda. Yun. Kaya samahan niyo ako sa aking pagluluto, guys. Ayan. I-share ko naman sa inyo. Kasama yun dun sa niluto ko ng pag-dinner ko. Kaso lang, ini-separate ko yung pag-edit ko para doon sa pagluluto. Para naman makabuo tayo na naman ng isang uploads para sa ating videos, guys. Ayan, bago sa lahat, thank you so much sa mga subscribers ko. Kung baguhan pa kayo sa akin sa channel, please subscribe my channel, Dak Lifestyle, and always touch the notification bell para update kayo sa aking mga videos. Pasensya na guys, kagigising ko lang at ako'y nag-video lang para pandagdag uploads. Kasi kulang yung aking videos, kaya kailangan nating magdagdag ng video para buo naman ang ating video at medyo mahaba-haba ang ating video para naman sa ating mayroon naman tayong kita-kita dyan kahit sentimo, di ba? <laughs> Ayan. Salamat sa inyong pag-support and una sa lahat, mega mega love shoutout sa lahat ng members, sa mga super chatters, especially dyan yung palaging nagpapalipad, Jake OA. Thank you so much sa inyong pakulay lagi. Mega, mega love shoutout and please subscribe guys sa kanyang channel, Jake OA. Sa aking mga members, lahat-lahat ng mga members, hindi ko na kayo isa-isahin kasi hindi ko masyadong ma-memorize. Baka may makalimutan ako at may magtampo. <laughs> Ayan, mega love shout sa lahat. Especially sa aming nanay na yan, Maria Dolores Lee. Please subscribe, please subscribe her channel also, guys. Ayan, Tribo Tuba, Tribo Payag, at sa lahat ng mga grupo, thank you so much. Sa mga lahat na supporters, friends, anywhere, family, or any people in the whole world na nanonood ng aking maliit na channel. Thank you, thank you so much sa inyo. And mega love shout out also sa aming ka-Team Jesus. Team Jesus, patuloy pa rin tayo. <laughs> Kahit ako na lang nag-iisang naiwan. Ayan. Pasensya na kung bihira na ako pumupunta kasi super busy ako. Thank you, thank you so much. At naiba na yung schedule niyo, gabi na. Kaya pag holiday ko, nasa busyhan din ako. <laughs> Thank you and bye. God bless us all. Mega love shout out sa lahat.
Guys, ito mag-start na tayo sa ating pagluluto. Ayan yung ating fresh tofu. Nilalagyan ko siya ng cornstarch para pag na-fry ko hindi didikit. Ito yung ating ulo ng isda, ang garoupa or karpang isda. Ito naman ating ingredients. Simple lang yan guys. Luya, ginger, tsaka yentay, tsaka konting spring onion. Ayan lang yan yung simpleng gagamitin natin. Ito simple dish lang ito, Chinese style. Ayan, pero my own style also. Pasensya na kung may nakasamang picture dyan na aking lulutong iba. Ayan, at ayan ay aking binuboil dyan ay para sa ulam ng aking baby na si
Aside ko na ito, oh, head fish, ulo ng isda, tofu, tsaka ito mga ingredients niya. Let's go, go!
Guys, tapos na natin prituhin yung ating isda. I-set aside muna natin yan. And then, mag-fry na naman tayo ulit ng fresh tofu. Kailangan natin yan i-fry guys bago natin iluluto kasi para hindi siya madurog lalo. Ayan pa naman ay soft tofu yung binili ko guys. Kaya para kung gusto nyo hindi masyadong basa guys, bumili kayo ng pang-fry na tofu. Kasi iyan ang tofu niyan ay natira lang yan sa ulam ng baby. Kaya sayang din naman. Kaya ginawa ko isang dish na naman. Diba? High-tech mindset lang.
Ayan, tapos na natin siyang i-fry yung ating tofu or fresh bean curd. Gigisa na natin ang ating luya tsaka yung sili. Yun yung ating pang dagdag ingredients dito para hindi malansa yung ating isda. Kailangan gamitan natin siya ng luya tsaka sili. Yung sili na hindi naman masyadong maanghang yan guys. Kaya yun yung ating gagamitin. Let's go, go, go guys. Keep watching and thank you so much.
Guys, nahulog na natin ang lahat ng ingredients natin at ayan na siya. Ayan, tapos bago na yan, lalagyan natin siya ng ating soy sauce. Ang ating soy sauce din guys, ang gagamitin ay konting tubig lang. Halo-haloin natin siya, konting light soy sauce din dagdag, tsaka konting oyster sauce. Depende sa inyong panlasa guys, konting sugar. At ihalo-halo lang yung timplahin, ayan, ibubuhos na natin ang kanyang sauce. Yan yung maging silbing sauce natin dyan sa ating garoupa head fish with fresh tofu or fresh bean curd. Ayan. Yan yung ating ano, dish for today. Ayan, nahulog ko na yung sauce guys. Hayaan na lang kumulo hanggang mag-sticky yung sabaw niya. Pag nag-sticky na yung sabaw niya guys, okay na yan. Para mag-absorb din sa ating, kailangan natin pakuluin yan para mag-absorb sa ating tofu at saka isda yung ating panlasa. Kasi wala naman masyado siyang timpla yung isda natin at saka yung beancurd bago natin pinagprito. Kaya kailangan natin pakulo-kulo ng konti para mag-absorb yung sauce niya. Ayan. Tinakpan ko muna guys para maganda yung pagkakulo niya. Ayan, nag-sauce na siya. At yan, malapit na siyang maluto guys. At antayin na lang natin hanggang maluto siya. Kulo-kulo muna. And then, ang pagkaluto niyan guys, ihulog na natin yung kanyang pinaka-last ay yung parsley or yintay sa Chinese. O spring onion. Yan, yung last nating ingredient na ihuhulog dyan. Keep watching again guys. Thank you so much until the end. Love you so much mga Ayan mga kadakdak, luto na yung ating fish. At ayan, ready to eat na yan guys. Hindi na natin inalis dyan kasi kakain na sila. Wala na akong time ilalagay sa plato kasi super busy na. Dumating na yung aking mga alaga para iserbihan. Ayan. Ayan na yung ating garoupa fish head with fresh beancurd or ulo ng karpa na may tawag sa Pilipinas niyan, taupo. Taupo. Ayan. Tokwa. Tokwa ba? Sa Tagalog? Di ko alam. Basta, yun. <laughs> Ayan. Tawag dito sa Hong Kong yan is tofu. Yung fresh beancurd. Ayan. Ready to eat. Let's eat go, guys. Thank you so much for watching again. And God bless us all. Sa lahat ng nanonood dyan, sa aking premiere, mega mega love shout out. At sa lahat ng mga subscriber ulit, mega mega love shout out. Sa inyo lahat ng nandyan, mega mega love shout out. Ayan. Thank you so much, Lord. At nalagpasan na naman ang ating luto. Ayan. Thank you sa pagturo sa akin kung paano gawin ang menu kong ito. Thank you so much. God bless us all. Bye!